Joy, umiyak ng dahil hindi magustuhan ng tatay ni Kalingap Dan.
Sukidesu.
Pinuntahan nga ni Kalingap Dan ang apartment kung saan tumutuloy si Joy. At sa oras na iyon ay hindi alam ni Joy na nandun pala si Kalingap Dan sa labas. Kaya nung tumawag si Kalingap Dan kay Joy ay nagulat ito nang malaman niyang nasa labas na pala si Kalingap Dan. Inaya nga ni Kalingap Dan si Joy sa bahay nila dahil hindi ito nakarating sa ribbon cutting nito at ipapakilala na nga rin ni Kalingap Dan si Joy sa papa nito. Sa labas pa nga lang ng bahay nila Kalingap Dan ay kinakabahan na si Joy. Pagpasok nga nila ay nakahanda na ang mga masasarap na pagkain para kila Kalingap Dan. Nag-bless nga si Joy sa papa ni Kalingap Dan na mukhang hindi natutuwa sa kanya. Kaya nagtanong ito kay Kalingap Dan kung bakit kasama si Joy dahil ang alam lang nito ay sila Kalingap Dan at Kuya Rab at mga K-Boys lang ang pupunta. At nabigla nga ang papa ni Kalingap Dan na sinama pala si Joy. Pinrangka nga ng papa nito si Kalingap Dan kung bakit sinama si Joy na dapat ay wala ito doon dahil hindi pa daw ito ready na makita si Joy dahil nga sa issue about si Dandit. Ipinagtanggol naman si Joy ni Kalingap Dan. Walang kasalanan si Joy, ang sabi ni Kalingap Dan. Pero ini-insist pa rin ng tatay ni Kalingap Dan na dapat wala si Joy doon. Isa pa, tinanong din ng papa ni Kalingap Dan kung totoong si Joy nga ang special someone ni Kalingap Dan at oo ang sagot nito. Di nagtagal ay naging intense ang usapan nila patungkol kay Joy. At dito nga naiyak na ang dalaga sa lahat ng mga sinabi ng tatay ni Kalingap Dan. At dahil naiyak na nga si Joy dito, ay dito na nila sinabi na prank lang ang lahat ng iyon. At nagulat si Joy pero patuloy pa rin ang pagtulo ng luha nito. Hanggang sa mahimasmasan si Joy at kumain na sila. Nanghingi naman dispensa ang papa ni Kalingap Dan kay Joy. Grabe nga, ang galing umaakting ng papa ni Kalingap Dan, parang totoo. Dahil hindi talaga ito natatawa at sobrang seryoso ng mukha nito. Kaya sorry talaga Joy at naprank ka. <laughs> At natutuwa ako sa episode nila ito ng DanJoy. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Please do not forget to like, leave a comment, share, and subscribe po sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. God bless us all.